You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So kahapon is nagkulang tayo ng sampo. So ngayon na uh, meron na tayong ano, uh, ito na yung second day natin. Meron tayong two, four, six. So apat na lang hinihintay natin. Ayan, so shoutout kay Benji, kay Jonas, kay Live Strong, and kay Golden Knight Slope, and uh, kay Kuya Winston, ayan, kay Tongol. Ito yung mga ibon yung mga pasaway, mga mahihinang nilalang. Yan. Ito yung mga mahihinang nilalang, oh. Yung ano, yung second day kay ano, kay Benji, mukhang kaparehas ng lahi na nilaro niya rito nung last year, ah. Ganon din yung ginagawa, umuwi, kinabukasan din. Then pagdating ng final race, grabe siya yung nauna. I mean, na uh, first drop siya, kasama siya sa first drop. Nauna lang siya ng pagpasok ng ano, ng utol natin na taga Las Vegas. Alright, so pabayaan lang natin silang kumain. Ito yung mga zombie natin, no. Mamaya na sila, tsaka magmamasid pa ako rito after nilang kumain. Magmamasid muna ako sa mga to. Siyempre hindi pa pwedeng pasok mo agad yung mga yan. Mamaya uminom sila sa maduming area, tapos may dala pala silang bakterya. Pero chinek ko na may mga paa, wala naman ako nakitang dumi. Kaya all goods. Yan. Alright. Tapos ginawa ko, nagparonda tayo ng mga ibon natin dun. Ayun, oh. Ayan. Kaya lang natin sila dyan. Kasi sila, di naman sila na ano eh. Di naman sila na late. Ayan. Mga ibon natin. Kasi mga yan, lagi lumilipad talaga kahit tanghalin tapat. Lagi ko sila pinapalabas, pinapalabas mga tatlo, apat na beses silang lumalabas. Hindi katulad sa one of race natin, isang beses, isang beses lang talaga. Minsan dumadalawa, pero bihira. Ayan. Siyempre, uh, ano kasi ito eh, maraming breeder dito nakamasid sa atin. Alright, so possible na uwi pa yung ano, yung kulang natin, maaga pa naman. Grabe, tindi ng mga utak nila. Ayun, nalipad pa yung mga ibang puti natin. Alright. Kaya lang natin makarecover tong mga to. Isang blue bar tapos nang kumain kasi ayun, ganda ng mga binaksak ng ano. Yan. Kasi kanina pang, ayun yata yung ano eh, unang-unang dumating dito eh. Kasi kanina may nakalatag ng pagkain dito. Kaya sigurado ako nakakain na yung mga yan.
So yun na nga, bali mamaya na lang ulit. Okay, so ngayon na uh, nakakain na sila. Hindi gagawin natin na papasok natin dito sa third room natin. Papakita ko na sa inyo. Uh, ito ay si twenty-two Tongol. Possible na hen. Yan. Isa sa mga late. Ayun, no. Nangyari sa'yo, boy, girl. Okay naman sa pakpak. Yan. Medyo hindi naman siya pumayat ng gusto. Nasunog na ng bahagya. Yan. Makakapag ano to, makakapag-recover pa to. Pakita mo sa amo mo na ano, tag dito, karapat dapat ka ng ano, tag dito. Karapat dapat ka ng maging warriors. Yan. Medyo na-stress lang ng onte. Yan. Pero makaka-recover to. Alright. Dito natin lagay. Ay. Diyan ka lang. Oh! Balik ako. Okay, so pangalawang nakuha ko. Hindi ko alam kung kanina to. Pero ito yung ring number. three zero one eight eight Jeds Blue Bar. So, isa to sa mga second day. Ah, easy lang. Yari kasama mo. Okay naman yung ano niya. Tawag dito. Oh, meron pa isa yata. Okay naman yung pakpak na. Walang problema sa pakpak niya. Maano pa nga yan. Tawag dito. Mailap pa nga. Oh. Ayaw mo pahawak. Isa, busog na busog. Blue bar. Sa katawan, wala rin masyado nasunog. Saktuan lang. Ayan, oh. Alright. Yari ka sa amo mo. Kung kanino man to. Ayan. Kasama nga nandun si Benji, si Kuya Tongol, si Jonas, si Lives, ano, Live, uh, Live Strong, tapos si Pearl. Ayan. Ito, blue bar. Yan, oh. Alright. Patay ng ikatlo. Ito, blue bar. Come on, come on. Busog na busog. Ito, puti. Possible na kaya na to. Kay Live Strong. Yan. two seven one four four. Kay Live Strong to sigurado kasi puti yung nawawala niya kahapon. Yan. Oh, hen. Basta hen talaga mahilig silang gumano, no? He, he. Yan.
Wala namang ano, tawag dito. Okay rin yung ano niya. So possible na ano nga to, napasabay sa mga nag-toss din kahapon at napalayo sila. Yan, ito yung hen. Recover ka para maano ka ng ano mo. Pagong ka. Ang amo mo. Patawad kayo. Ito man, ito man. Ito. Ito, mukhang payat to ah. Ay. Ay. Mukhang payat yung blue bar na yon. Ay. <laughs> Ito naman blue bar. Mukhang medyo payat. Ah, saktuhan lang. Small hen. Jeds. three five eight eight three. three five eight eight three. Yan. Ah, saktuhan lang. Small hen talaga siya. Yan. Blue bar. Haba ng pakpak. Nangyari sa'yo, yari ka sa amo mo. Ah, baka kay Golden. Golden Knight Law pala. Yeah. Kasama pala siya. Baka kay Golden. Kasi meron siyang ano eh. Pag dito, meron siyang dating nawala ng medyo matagal-tagal din eh. Tapos bumalik. Yan, baka ito yon. Ewan ko lang kung ito ah. Hindi ko sigurado. Yan, hen. Yan oh. Hindi naman siya mukhang stress. Mukhang ano lang talaga. Napagod sa biyahe. Kasi nangyari, biglaan talaga. Ito, dalawang muna natin na to. So, apat lang natin natin o lima. Alam ko, one eighty ibon natin eh. Okay, ito naman pula. Uh, Jeds, three nine seven five nine. three nine seven five nine. Yan. Yun oh. Ito naman, red naman siya. Yari kayo, mga mahihinang nilalang. Mga second day. Kala nyo ah. Yari kayo, baka mapagalitan kayo. Kahapon pa kayo nahantay. Yan. Alright, dun tayo sa last. Oh, ayaw mo pa pumasok. So last, blue bar. Mahirap mahuli, mahirap eh. <clears throat> Sorry. Easy man, okay. Sorry. Alright. Ito, malaking blue bar. Kanino to? five nine twenty, Jeds. Blue bar. Easy, easy. Ayaw mo pahawak ko.
Kalma, kalma. Ayaw pa. <laughs> Yan, gandang blue bar, oh. Malaki. Baka nabigatan sa ere, no? Yan, oh. Di ba? Ayaw pa mag-ano. <laughs> Ayaw magbuka ng pakpak. Yan. Alright. So, ito yung anim na umuwi. Medyo maaga pa naman. Wala pa namang eleven. Yan, gandang blue bar na to. Ah. So, hintayin pa natin yung apat o lima. Lima. Lima yata o apat. Basta yon. Mamaya ulit. Peace out. So, yun na nga mga kabarko to. Bali, third day ng ano natin, Tuesday. Uh, bali, ang umuwi na lang sa atin is ano, tawag dito, uh, lima. So, kulang pa tayo ng apat. And then, today is may darating na bisita mula sa Molino. Mga thirty minutes yung drive no mula rito. Na kukuha daw siya ng mga one of the best na bloodline na iniingatan natin. I mean, uh, para daw gawin niyang breeder at ilaro sa One Loft Race. So maya-maya nandito na yung mga kaburuko to. And then hintay lang natin, papasilip lang natin kay Ama. Diyan kasi yan eh. So maya-maya nandito na yun. Let's go! Nandiyan na ba? Bilis oh, hindi pa nga tayo nagpapaalam eh. So, puntahan ko muna. Yeah. Ah, sige, tara, let's go. Punta muna natin. You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburko to. So ngayon na meron tayo ditong visitor from Molino. And then kukuha siya ng breeder sa atin. So tara, let's go. Uh, entertain it na natin to. Let's go, mapapalaban tayo sa English. Let's go. Alright, so here, hey, what's your name again, brother?
Skylar.
Sky.
Yeah.
And then your love name is uh, Skylar? No, no, no.
Jones Law.
Okay. So he trying to, uh, he wanna buy the bird from us. Then uh, he said he want uh, the best breeder from our team. That's why uh, I put my Dugong Bughaw right here and Maharlika and right here too. This one is a uh, Dugong Maharlika and a Sablon right here. And this one is the same bloodline right there. So this one is uh what is this? Uh, Dugong Bughaw and Dugong Bughaw Maharlika. This one. So all right, bro. Uh, go ahead and uh, look my bird and then just let me know whatever you want. That's a both cock.
These two both cock?
Yes, sir. I have uh, only two hen. This one, I call that one uh, Maharlika right here.
Okay.
That's my stock bird. And this one too is a nestmate right here, the cock.
Guy, you, you wanna hold or what?
Uh, I'm good for look.
Or you good for look?
I think I want to take these.
You want this one?
Yes, sir.
All right. So you want this one? Both. Uh, me. This one is a uh, good bloodline for me because this one, the sibling, uh, I mean, uh, the mother produced a lot of winner already.
Mm-hmm.
The sibling, same thing, produced the winner in the one loop race. So you can check on uh, the Plymouth twenty twenty-one, sixth place, and uh, twenty twenty, twenty twenty on uh, Central Valley, third average, and uh, twenty twenty-two, first place in uh, Texas Dash Cash. The next mate is uh, ten overall in a blue bucket. Mm-hmm. So you can check that nest mate too. And last year, twenty twenty-three,
Three.
I have a sixth place again on a O C C.
Oh man,
Yeah, six overall and sixth place. And then this year, turned the, the first. So I wish <laughs> still.
number one.
Okay, uh, you want this one, right?
Yes.
Okay. Pa, kunin mo nga pa. Show to him. I'm sorry about my English, man. You know, my English is not really good.
It's all good.
<laughs> But I'm trying to. Yeah. This one is uh, the hand. I call that one is uh, I call down Dugong Bughaw.
Dugong Bughaw. Yeah.
Dugong, Dugong Bughaw is, is means uh, uh,
Uh, our, blood, our bloodline.
Okay.
yeah, uh, the blood.
Filipino.
Yeah.
The blood, the Filipino blood.
For
And Maharlika is here.
Yeah.
Maharlika is uh, the old name of the Philippines.
Oh, name of the Philippines.
Yeah. Before Philippines is Maharlika first.
Okay.
Come on, oh, baby.
Easy.
Easy.
Uh-oh.
Up, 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 up.
<laughs>
Easy, easy. Easy. We have a new, uh, new, new boss. Okay? Produce a uh, good bloodline, okay, huh?
Yes.
All right. The deal is, if that one's not produced the winner, just let me know. And then uh, I change the, the cock or hen.
Okay.
Because the goal in my family, someone buy the, the bird from us, then produce the winner.
Gotcha.
Yeah.
Yeah, that's a, that's a goal.
Yeah.
If happen that one, my family is happy, especially my dad right here.
Yeah. We're not good uh, for the money.
<laughs> Yeah, for Yep.
Yeah.
And then, uh, let's go over there later. All right, guys. Uh, babalik ako. Let's go. Uh, you want to shout out someone?
No.
No?
Shout out to your wife.
No. <laughs> Shout out to Capistrano.
Uh, shout out to Hector.
<laughs> Hector.
<laughs> The Showtime.
Mister Showtime.
Yeah, Showtime. Mister Showtime.
Yeah.
Yeah. Uh, yeah. I'm selling this one like uh, three hundred dollars or two for five hundred.
Okay.
That's good for you.
Good for me.
And then uh, uh, the pedigree, I let you know maybe tomorrow or my day off because I need to print that one.
Mm-hmm.
I don't have a printer in my house, so I need to go to the
Okay.
U, uh, U, U P S.
post office. So at least you have a guide from uh, what the history of this bird.
Okay.
Yeah. So I call you, hey, your, oh, here we go. It's ready to pay right here. <laughs> It's ready right there.
All right, man.
Okay, so babalik ako mga kabrukuto. Tara, let's go. So yun nga mga kabrukuto, bali na palaban tayo sa English. <laughs> Ano naman, tag dito, nakayanan naman.
Yeah, okay naman kasi
<laughs> So ano pa, masasabi mo at ibang lahi na yung dumadayo dito sa atin?
maganda-ganda sa atin yan kasi at paano may, may nagtitiwala sa atin ibang lahi.
So yun na nga, bali ano kasi, uh, nakikita na tayo sa One Loft Race. Sa, tapos sa uh, medyo maingay-ingay tayo dito sa area natin sa mga ka-clubmate natin. So kaya yung newbie na yon, kaka-start lang daw niya this year. And then, isa tayo sa mga tinuturo ng mga ka-club natin na kung gusto mo sumali ng One Loft Race, try mo yung bloodline ni Capistrano. Yon. Tapos meron pa tong isang ano nung nakaraan, yung isang parang Italiano yata yun, nung nakita ko, grabe. Halos ano, kumbaga parang na ano siya, na starstruck. <laughs> Sabi niya, oh, ikaw pala si Capistrano sa Tagalog, grabe. So, gusto daw niya makapunta rito sa bahay one day. Then sabi ko, anytime, just let me know. Basta nandito si Ama. Kasi si Ama ang ano natin, pambato <laughs> natin eh. So, yeah, bali, nakakatuwa lang kasi nga, kahit pa paano is, dito sa area namin is may mga sumusuporta sa atin. Uh, mga newbie, tayo rin pala yung ano, binubukang bibig nila sa ibang lahi.
Yeah. Kaya medyo may mga paso sa amin na ibang lahi.
So, ang sabi ko sa kanila, sa totoo lang, lalo dito kay Skyler, sabi ko sa kanya, noon pa, twenty twenty, may mga kumukuha na ng mga bloodline namin dito sa club pero hindi ako naglalabas. Dahil ayokong kalabanin yung sarili namin bloodline dito sa area ko. So, napakaswerte niya kasi naglabas tayo dahil kailangan natin <laughs> sa, ano tawag dito, sa activation natin. But masaya kami dahil ang ibon namin ang nag Activate. <laughs> So, hindi na alam ko, may slow na.
Yeah. Siya nag-activate ng mga ibon namin sa Martinez.
Yeah, kumbaga, yeah. And then may mga ano pa, may mga kumuha pa ng ibang young birds natin. Tapos meron pang mga, may bumili pa ng isang breeder. Ah, medyo nakatawaran doon pero okay lang. Ah, binigay ko pa rin. Ah, Virginia. Yon. So, yeah. Ang benta ko para sa mga di nakakalam, three hundred ang isa, dalawa five hundred plus shipping. So, ano, just let me know lang. Yung mga binibenta namin is from the Money Winner bloodline namin. Kumbaga, ano na yun, mga stock bird namin. Pero sa mga young bird, mapag-usapan natin yan. Pwede natin ibaba ng onte dahil meron kami mga late hatch.
Yep.
Alright.
May mga latest kami.
So, sino kukontakan nyo? Si Ama lang. <laughs> Alright. So, hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G.
Awala Capistrano Love.
At welcome sa aming channel. Peace out. Let's go!